Sino pa sa inyo ang nakakakilala sa isang sikat na internet sensation noon dahil sa kanyang mga kwelang videos na talagang nakapagbigay ng aliw sa madlang people? Ano nga ba ang nangyari sa kanyang mukha? Bakit magang-maga ito? Malalaman niyo ang lahat kung kayo ay tututok lamang dito sa Get in Touch. May mga nakakilala rin sa isang sikat na komedyante na ito sa Pilipinas sa nakakatuwang mga videos niya. Pero mas sikat siya sa kanyang bansa. Inaabangan ng kanyang mga tagahanga ang kanyang mga bagong uploads ng mga video, pero ilang araw din walang balita ang mga ito dahil na rin sa kanyang pinagdadaanan ngayon na ngayon lang din niya isinapubliko. Kinumpirma kasi ng Thai friend ng sikat na entertainment column na si Dada Nawanghen na totoo ang balitang sumailalim sa cosmetic surgery procedure ang 60-year-old transgender woman at Thai internet sensation na si Sitangsu Buatong, aka May Sitangsu, pero kilala sa Pilipinas bilang Mader Sitang. Isang mahusay na cosmetic surgeon sa Lilacs Hospital sa Nonthaburi, Thailand ang naging instrumento upang matupad ang pangarap ni Sitang na magkaroon ng V-line shape, wrinkle-free face at higit sa lahat para bumata ang itsura niya na tampula noon ng mga tukso at panglalait. Unang inilabas ni Sitang noong June 10, 2021 ang mga litrato niya habang magang-maga pa ang mukha niya mula sa pinagdaanang operasyon. At makalipas ng 3 araw, mga larawan naman na unti-unting pagkawala ng pamamaga ang inilabas niya. Naglabas din ng video si Sitang habang matyaga siyang inaalagaan at sinusubuan ng pagkain ng kanyang asawa na pinakasalan niya noong February 2019. Ang resulta ng cosmetic surgery kay Sitang ang hinihintay at inaabangan ng kanyang followers na excited nang makita ang bagong hitsura ng Thai internet sensation na dating biktima ng bullying dahil sa physical appearance niya.
Sumikat si Sitang dahil sa kanyang signature hair flipping dance moves at bumisita siya sa Pilipinas noong October 2018 dahil sa imbitasyon ng Filipino businessman na si Wilbert Tolentino. Pero noong November 2018, nakiusap si Tolentino sa Bureau of Immigration and Deportation na ideklara si Sitang na persona non grata dahil hindi ito tumupad sa kanilang nilagdaang kontrata. Si Tolentino ang tumatayong Philippine Business Manager ni Sitang pero hindi umano nito iginalang ang kanilang kasunduan dahil tumataginting na 31.3 million pesos ang kabuuan ng talent fee na hinihingi ng Thai transgender mula sa kanya. Natuklasan din ni Tolentino na hindi totoong abogado si Sitang gaya ng pakilala nito at lalong walang katotohanan na tinutulungan niya ang mga kababayan natin sa Leyte na nasalanta ni Typhoon Yolanda noong November 2013. Ang Thailand ay kilala pagdating sa pagreretoke ng mukha at kung gusto mong magpapayat. Marami rin silang mga sikat na produkto kung ang pag-uusapan ay ang pagpapaganda. Marami sa mga tao ang pumupunta lamang sa bansang Thailand para magparetoke o magpagawa ng kung ano ang gusto nilang baguhin sa kanilang mukha o katawan. Totoo naman kung ireretoke ka ay gaganda ka na, pero yun nga lang ay kailangan mong magtiis. Wala namang mali sa pagpaparetoke ng mukha o katawan. Ang mali lang dyan ay hindi eksperto ang iyong pupuntahan na siyang magdudulot ng sakit sa iyong katawan. Marami rin ang natutulungan ng ganitong klaseng surgery dahil yung mga taong kinukutya ay nabibigyan rin ng lakas ng loob at hindi na mabubuli pa. Kahit delikado ang ganitong klaseng gawain ay marami pa rin ang sumusugal alang-alang sa kanilang ikagaganda. Lahat ng tao, lalo na sa entertainment industry, uso na yan. Wala na tayong magagawa kung magpaparetoke o nagpa-plastic surgery sila. Desisyon nila yan at pera naman nila yun eh. Pinaghirapan nila. Kahit pa anuman ang tunay na dahilan bakit nila ginagawa yon, sila at ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat. Hayaan na lang natin sila. Sa totoo lang, kung may side effect man yung plastic surgery na yan sa katawan nila, sila naman ang magsasuffer. Hayaan na natin sila na lasapin ang panandaliang feeling na maganda at gwapo. Maging masaya na lang tayo sa kanila at irespeto ang kanilang desisyon dahil hindi naman natin maibibigay ang kaligayahan nila o kung anuman ang magpapaligaya sa kanila.
Alam naman ng lahat na kukupas rin ang lahat. Walang permanente dito sa mundo. Pero kahit ganun man, kailangan nating panatilihin na malusog at malakas ang ating katawan dahil yan pa rin ang pinakaimportante sa atin. May ibang nagugustuhan ang pagpaparitoke, ang iba naman ay hindi sang-ayon sa ganyang gawain. Huwag na lang makialam at huwag mangbuli ng ibang tao dahil kung ano ang itsura mo o niya, ay yan ay gawa ng Diyos. Para mo na ring pinagtatawanan ang Panginoon kung pagtatawanan mo ang kapwa mo. Para kay Mader Sitang, good luck na lang sa'yo at sa career mo. Sana ay masaya ka sa iyong piniling buhay at mukha. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.